Ng aktres na si Liza Soberano at ang kanyang mommy matapos mawalay ng pitong taon. Narito ang ating report. Ito ang sandali na pitong taong hinintay ni Liza Soberano. Naiyak ang aktres nang muling makita at mayakap ang biological mother na si Jaclyn Gilman. Sumalubong din sa airport ang mga lola, half-sisters at half-brothers, pati ang stepdad ni Liza. Naging daan ang screening sa Amerika ng Just the Way You Are para sa pam... Sa kwento ni Liza, sa tagal raw na hindi nila nagkita, hindi nila nagkita, hindi na raw niya alam ang itsura ng ina. Sampung taong gulang lang siya nang huling makita ang mommy.
I'm happy. I'm very happy. I words can't explain how happy I am. I'm overwhelmed right now. And all this is scary to me. <laughs> I don't know how you do it. <laughs> I'm so happy.
Itinuturing na isa sa pinakamagandang mukha sa showbiz ngayon. Pero sa likod ng kinang ng mata ang malateleseryeng kwento ng pamilya ni Liza. Tatlong taong gulang si Liza nang maghiwalay si Jaclyn at amang Pinoy na si John Soberano. Kaya naman lumaki siya at ang kapatid na si Justin sa kanilang lolo at lola sa California. two thousand eight nang tumira sila sa kanilang ama sa Maynila. Hanggang sa madiscover siya bilang artista sa edad na trese anyos at maging parte ng Star Magic Circle twenty thirteen. Sa kabuuan, anim ang half-sisters at brothers ni Liza sa ina at isa naman sa ama. At sa kabila ng masalimuot nilang ugnayan, tanggap nila ang isa't isa.
I'm excited to get to know them.
I'm glad that she's uh, popular, and I really miss her.
We all love you. You're, we're your family.
At sa lahat ng ito, tahimik na nakasuporta kay Liza ang love team na si Enrique Gil. May bilin pa raw kay Enrique ang mommy ni Liza.
Sabi, uh, take care of her. Uh. Sabi ko, yeah, I will, tita.
Pero sa dami man ng pinagdaanan ni Liza, makikita ang pagiging matatag ng aktres at puno ng pag-asa. Aabot na sa halos isang daang milyong piso ang kinita ng Just the Way You Are. Sa Middle East at London naman ang susunod na international screening ng pelikula.